So ayan, may na yung mantika. Magprito tayo ng tokwa. Toasted din natin yan. Toasted dapat mas masarap. Maganda toasted natin to. Kulang pa yan. Habang pinipirito natin to, maggayat na tayo ng mga aromatics. So ayan, malapit na maluto. Gusto ko kasi yung toasted talaga eh. Kaya toasted natin yan. So ayan, luto na. Hanguin na natin to. Mag-start na tayo magluto. Lagay tayo ng mantika. Yan, pwede na yan, konti lang. Lagay tayo ng sibuyas. Yan. Kunting gisa lang kasi mas maganda kasi yung malalasahan pa yung sibuyas. Lagay tayo ng toyo. Yan, pwede na yan. Lagay tayo ng Knorr seasoning. Mayonnaise. Haluin na natin to. So, ayan. Maglagay tayo ng sili. Siling green. Ilagay na natin yung kalamansi. Kalamansi juice. Yan. Sunod na natin yung tokwa. Lagay tayo ng paminta. Yung pamintang durog ginamit ko dito. Yung iba naglalagay pa ng oyster sauce. Pero sa akin, hindi na. Depende naman sa pagluto yan. Mag-add pa tayo ng asin. Kunting asin lang. Kasi kunti yung toyo nilagay ko kanina. Matabang pa eh. Ayan.
Okay, luto na ang ating tofu sisig. Pwede rin sizzling sisig tawag. Kain po tayo.